Breaking news mga kabayan, China kabado na, ipinalabas ng China na hindi importante para sa Amerika ang Pilipinas. Pero alam ng mga Pilipino na kabaliktaran ang sinasabi ng China. Maliban sa Nimitz Aircraft Nuclear Carrier na nagpapatrol sa West Philippine Sea malapit sa Bajo de Masinloc, dalawang bombers ng Amerika ang ipinadala ng Department of War sa West Philippine Sea upang magpatrol. Matapos isiniwalat ng Pilipinas at Amerika ang Joint Task Force Philippines. Apat na barko ng China hindi umubra sa mas maliit pero matapang na barko ng Taiwan. China kinabahan sa bagong Prime Minister ng Japan. Ayon sa Japan Prime Minister, kapag sinakop ng China ng puwersahan ang Taiwan, ito na ang hudyat para i-deploy ang Japan Ground Self-Defense Force upang suportahan ang Taiwan. Ang banta sa Taiwan ay banta na rin sa kaligtasan ng mga Hapon. Russia mukhang nahahawa na rin sa mga gawang China. Kauna-unahang humanoid, ipinakilala ng Russia bumagsak at nasira sa harap ng madla. Mga bagong armas ng Pilipinas ipinakita ang lakas sa isinasagawang military drill ng Armed Forces of the Philippines ang Ajax Dagit pa. Kung sinasabi man ng China at mouthpiece nito na walang pakialam si President Trump sa issue ng South China Sea at West Philippine Sea, hindi yan totoo. Kabaliktaran ang mga sinasabi nila dahil kung walang pakialam ang Amerika, bakit pa ito nag-deploy ng Carrier Strike Group sa West Philippine Sea malapit sa Bajo de Masinloc? Dagdag pa dito, matapos ipahayag ng Pilipinas at Amerika ang Joint Task Force Philippines, nagpadala ang Amerika ng dalawang bombers sa West Philippine Sea. Yes, tama ang narinig niyo mga kabayan. Ayon sa impormasyong inilahad ng 5th Fighter Wing ng Pilipinas sa kanilang social media, nagsagawa ang Pilipinas at Amerika ng bilateral air patrol. Sa pagkakataong ito, dalawang B-1B bomber ang kasama ng dalawang FA-50 fighter jets ng Pilipinas para bantayan ang airspace ng West Philippine Sea. Ipinahayag ng Philippine Air Force na kasama nitong nagsagawa ng bilateral air patrol over the West Philippine Sea ang mga B-1B bombers ng Amerika. Dagdag pa, sinabi ng 5th Fighter Wing ipinapakita nito ang mga kakayahan, disiplina at pangako na gawing ligtas ang airspace ng bansa sa pakikipagtulungan sa ating mapagkakatiwalaang kaalyado, ang Amerika. Ito ay pagpapakita sa China na hindi nagugustuhan ng Amerika ang kanilang ginagawang pamimilit at pananakop sa mga nasasakupan ng Pilipinas, lalong-lalo na ang pagdeklara ng China ng Nature Reserve sa Bajo de Masinloc. Kung may bomber ang China na pinapalipad sa Bajo de Masinloc, meron na rin ang Pilipinas sa tulong ng Amerika. Sa ibang balita naman, Taiwan Coast Guard, maliit lang ang kanilang barko pero hindi ito nagpapakita ng kahinaan sa mas malaking barko ng China Coast Guard. Aktwal na video, panoorin.
域。你的行动已影响我国海域秩序及安全，请立即转向，尽速离开我方水域，否则我船将依法采取必要措施。
China Coast Guard 14603. China Coast Guard 14603. This is Taiwan Coast Guard Patrol Vessel PP 10073 calling. You have illegally entered our jurisdictional waters without permission. Your action have affected maritime order and security of ROC Taiwan. Adjust your course away and leave immediately, or we will take the necessary action under the Act of ROC Taiwan.
Sa ibang balita naman, China at Japan nagkakainitan na. Bagong Japan Prime Minister, babae pero ang tapang. Nagkamali ata ang China ng kanilang kalkulasyon. Akala nila kaya nilang paikutin ang Japan, pero nagkakamali sila. Japan Prime Minister nagbigay na ng utos na kapag tinangka ng China na umatake sa Taiwan, ito na ang hudyat para kumilos ang Japan Ground Self-Defense Force upang suportahan ang Taiwan. Para sa bagong Japan Prime Minister, ang kaligtasan ng bawat Hapon ay nakasalalay sa kaligtasan ng Taiwan. Dito na nagalit ang China. Nagulat ang China na hindi lamang Taiwan at Amerika ang makakalaban nito dahil maging ang Japan ay nakahanda para ipagtanggol ang kapayapaan ng First Island Chain. Sa katunayan, ipinatawag o sinumon pa ng China ang Japanese ambassador sa China. Gusto ng China na bawiin ng Japanese Prime Minister na si Sanae Takaichi ang kanyang mga sinabi. Pero para sa Prime Minister, ito ang katotohanan at ito ang posisyon ng gobyerno ng Japan.
日方胆敢武力介
If Japan dares to intervene militarily in the Taiwan Strait situation, it will constitute an act of aggression and China will strike back decisively. China will firmly exercise its rights of self-defense granted by the UN Charter and international law and resolutely safeguard national sovereignty and territorial integrity. China warns Japan to deeply reflect on its historical crimes, immediately stop interfering in China's internal affairs, cease provocative actions, and not to play with fire on the Taiwan question, for those who play with fire will perish by it.
Puwersa ng Pilipinas ipinakita sa kasagsagan ng pagsasanay militar sa bansa ang Ajax Dagit pa.
Ah, sige po. Ayun. Okay, nakuhanan ko na, yes. Wait.
Training for future operations is a natural activity of any armed forces. That is our commitment to the state and our commitment to the people. So this is, I would believe, very normal for any armed forces, not even in the Philippines, but also for other countries. Ano? Warmongering means we are looking for a fight. But this one is a demonstration of our capability to defend our territory. We are improving every single day with our exercises. So every time we execute an exercise, whether it's unilateral or whether it's bilateral, we are in the process of learning from our own operations and also learning from our own shortfalls. So every time we do this, it is a step in the right direction.
Sa ibang balita naman, Russia ipinakita naman ang kanilang bagong gawang humanoid. Pero ilang segundo lamang ang nasabing humanoid ay bumagsak at lubang nasira. Ang tanong tuloy ng karamihan, nahahawa na ba ang Russia sa gawang China?
Laban Pinas.